Hello mga ka-tune in, kumusta po kayo? Pasensya na kayo at nagsosolo ko dito, baka umuuga itong camera na to. Naka-quarantine kasi ko eh. 6 day ko ngayon sa quarantine dahil sa nag-positive tayo sa COVID-19. Pero tuloy lang ang trabaho. Katunayan ngayon eh, naghihintay tayo mula ngayon hanggang sa November 15 kung magbabago ba ng isip itong si Mayor Sara Duterte at tatakbo pa rin sa pagka-presidente. Pero sabi nga nitong si Senator Jinggoy Estrada, kung hindi na talaga, eh siya na tinatawag niya si Sara na my next president. Ayan. Ano? Eh, lilipat na raw siya kay BBM, kay Senator Bongbong Marcos. Ganun nga kaya? Pagka ba supporters ni Sara at hindi talaga tumuloy si Sara, eh malilipat kay BBM ang kanyang mga taga-suporta gaya ni Jinggoy? Yun ang isang tanong. Halika, makipaghuntahan tayo kay Jinggoy Estrada na hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala ng pag-asa. Sabi nga niya kung BBM Sara o vice versa, tapos na ang laban. Eka nga eh, uwian na, may nanalo na. Yun ang kanyang paniniwala. Halika po kayo, manood tayo sa episode na to.
Kay Mayora Sara, she was supposed to be my next president. Very adorable, very charming, very lovable, at very intelligent, at higit sa lahat, very beautiful.
Pero Senator Jinggoy, sabi mo she was supposed to be your president.
Baka magkaroon ng sub. Oh, yan, katulad nga ng sinabi ko kanina, idol ko rin yan sa Senado. Very intelligent, hardworking.
So, siya na ba ang next president mo?
Yeah, I think so. Most probably. Kasi, let's face it, <laughs> sabi nga hindi ko minamaliit yung mga ibang kandidato bilang presidente. If you see his credentials compared to the other presidential aspirants, eh, siguro mas may advantage si Senator Bongbong.
Anong credentials na ang higit
Hindi, yung mga experience, political experience niya. Biro mo, nag-aral sa ibang bansa yan. I forgot anong kurso yung kanyang tinapos. No? I think sa London pa yata tapos si Senator Bongbong. At naging, ang ano rito, may experience sa local government. Naging governor siya sa Ilocos Norte for quite some time, no? Kasi Importante kasi may experience sa local government. Kasi alam mo ang problema ng bawat pamahalaan sa ating bansa.
Mm.
Alam mo ang problema ng iyong mga kababayan. Kasi diretso yan sa mayor, sa governor, sa vice governor, sa konsehal, diretso mga tao sa kanila eh.
Hmm.
Kaya alam ko, he will make a good president.
Mm. Ito meron na lang akong tatlong picture na papakita sa'yo.
Pero
Eto susunod babae 'to. Huwag kang kakabahan. <laughs> <laughs>
<laughs> Si Vice President Leni, I haven't, I only met her once, oh, accidentally sa Cebu.
Mm.
Alam mo, ano siya? Simple. Very simple. Yun lang. <laughs>
<laughs> Naghihintay pa ako, eh, naghihintay.
Napakasimple. I mean, nagpa-picture yung mga anak ko sa kanya, very accommodating, alam mo yun, napakasimpleng tao.
Oo. Mm. Oo. Eh, magtatanong na lang ako tungkol sa kanya. Ikaw anong tingin mo bakit, she dropped the color yellow? Although she's the chairman of Liberal Party, she filed her candidacy as an independent, tapos nagpalit siya ng kulay na pink. Ano ba yun, nagkataon-taon lang ba yun? Anong nakikita mo, anong analysis mo?
Baka she does not want to be identified with the liberals. Yun lang naman ang nasa isip ko. Kasi some of the liberals have already shifted their support to another presidential candidate. Eh. Hindi ko na lang sasabihin kung sino yung presidential candidate.
Mhm. Mm.
No? Siguro, yun lang ang nakikita ko rason. Baka she does not want to be identified with the Liberal Party.
Ba't hindi siya mag-resign as chairman ng Liberal Party kung gano'n 'di ba?
That I do not know. I think it's her call. It's her call kung magre-resign siya.
Mm.
Baka naman marami pa naman sigurong, let's face it, meron pa rin mga supporters ang mga nasa liberal.
Hmm.
Kahit papaano.
Mm.
Meron pa rin.
Nakita mo ang mga nasa likod ni VP Leni ngayon? The same people who were supporting, well, the same type of people who supported Cory Aquino, Noynoy Aquino, and now, Leni Robredo. Nandiyan din ang mga celebrity, ang daming celebrity na tumutulak sa kanya. Hindi kaya pwede ba natin sabihin that VP Leni is a force to reckon with sa election?
Yes.
I must admit, Vice President Leni is also a force to reckon with, together with Senator Bongbong. If and when Mayor Sara decides to run, of course, mas ano yan, she really is a force to reckon with.
Mm.
Baka maging three-cornered fight pa yan o four-cornered fight. Hindi ko lang sasabihin kung sino pa isang presidential aspirant.
<laughs> Ah, sige ako na lang magsasabi, ito. Ito susunod na picture.
Oh, sabi ko na nga ba, siya susunod eh. <laughs> Alam mo si Mayor Isko, nakasama ko naman yan.
<laughs> Mm. Mm.
During the time when my dad was mayor of Manila. Ano, mabait naman yan, marunong makisama.
Hmm. Mm.
At tawag dito, mahilig kumain, minsan lagi kaming kumakain, pumupunta sa mga bar.
Hmm.
Minsan nung araw, mabait naman yan, no problem with me.
Hmm. Hmm. Mm. Tingin mo kasama siya dun sa three-cornered fight na binabanggit mo?
Well, maybe. <laughs> Maybe. <laughs>
Kung hindi tatakbo si Sara at ang matitirang matitibay, sinabi mo kanina si VP Leni, andiyan si Bongbong.
Ang analysis ko, pag hindi tumakbo si Mayor Sara, baka mag-shift yung boto ni Mayor Sara kay Sen Bongbong. Yun ang analysis ko.
Mhm. Uh-huh.
Ngayon, kung tatakbo si Mayor Sara at hindi magbibigayan ng dalawa, meaning Mayor Sara and Senator Bongbong, baka may makalusot. Yun ang ano ko yun ang analysis ko.
Mm, mm.
Kaya siguro if Mayor Sara decides to run, siguro mag-usap sila ni BBM.
Mm. Talagang hindi puwedeng, pareho silang tatakbong presidente 'no, parang gano'n.
Pero kung ano, ang analysis ko diyan, kung Sara Bongbong or Bongbong Sara, tapos na.
Oo.
Tapos na boxing.
Tapos na boxing ano.
Kasi Sara is from the south, Bongbong is from the north. Pagsama mo boto nila, tapos na.
Mm.
Magandang combination sana. <laughs> Tol. <laughs> Message lang, hindi na one-liner.
Hmm, sige, oo.
Pwede message na lang, okay.
Message na lang, oo.
Kung nakikinig, kung nanonood si Sen JV, sana wag nang magpatutsadahan, wag nang magparinigan, just focus on your platform, focus on the campaign, and I will also do the same. Sana good luck to you, sana pareho tayong manalo.